Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel. <laughs> Oh, ang ganda ng kurtina ko, di ba? So ito, kurtina gawa sa straw. Uh, pinagtulungan namin ni partner gawin, Julius. So, hindi ko na to na-share sa YouTube ko kung paano ginawa. Pero ito, maganda yung kinalabasan niya. Oh, di ba? Pak, oh, ang ganda ng kurtina ko. Pero hindi na i-share sa, sa inyo. Ayun nga guys, nakapag-intro na ako. So, pero hindi talaga yun ang i-share ko sa inyo. Ang i-share ko sa inyo yung aking mga bagong alaga dito, yung mga halaman ko. Kasi 'di ba, remember sa Tondo, mahilig kami sa halaman pero hindi kami makapagparami kasi sobrang ang liit ng space dahil alam niyo naman ang mga bahay sa Tondo, so dikit-dikit. So ngayon, nung mangupahan kami dito sa Batangas slash tindahan, so nakaisip kami ngayon magparami ng halaman sa tulong ng mga mababait na kapitbahay at saka yung mga kapatid ko, tsaka yung mga friends ko dyan na namimigay ng mga halaman. So eto na siya. Iikot ko kaya sa mga halaman ko. Tsaka yun, may ginagawa ako ditong ano, parang eme-emeng ano, uh, daan, resort. Niloloko ko ngayon may-ari ng bahay. So nilagyan ko ng mga bato-bato. So ipapasilip ko sa inyo guys.
Ayan guys, nakikita niyo yan. O, di ba? Parang ano yan. Pag balak ko pang linisin yung ano, meron kasi kaming balon doon, doon ang gagaling yung tubig namin. Ayan, yan. Yung pinopoint ng daliri kong yan, balon yan. So, dyan ang gagaling yung tubig namin. Pero hindi na siya, modern na siya, hindi na siya sinasadlok ng balde or di ba yung may kahoy na may balde sa dulo. Hindi na ganon. Di motor na siya guys. So, sasaksak mo na lang. So, aakyat na yung tubig doon sa may banyo namin. Doon kami nag-iipon ng tubig. So, ayan. Sinisimulan kong gawin yung mga bato-bato na yan. Ayan. Tapos nakita niyo yung mga cosmos na yan. Ako rin, kami rin na nagtanim dyan ni partner. Ayan. Tapos yun yung mga kamantiki na yun. So, lalabas tayo para makita niyo yung mga halaman ko sa harapan ng tindahan. Ayan, ka- kahit umuulan guys, sige, sugod ako para lang makapag-content ako para sa inyo. Ayan guys, may mga halaman ako dyan. So ito, hindi ko alam ang tawag sa halaman na to eh. Pero bumubulaklak siya yung violet. Naku, napapatakan ng ulan yung phone ko. So ayan, tapos ito yung kalachuchi, then the cosmos yellow flowers. Tapos ito, uh, rubber tree daw yan, pero hindi ko sure. Basta sabi lang ng ate ko rubber tree. Tapos nagtanim din ako ng mga kamantiki dyan. Yan. So pasok ulit tayo dito sa may terrace dahil nandito yung iba kong alaga. Ayan, si Ezekiel, remember the video. Ayan, mag-start tayo dito. Ayan. So ito yung aking mga cactus. Ang cute siya guys. Oh. Tatlo tong cactus na to. Actually, ano yan eh, lima. So may nabenta na ako na dalawa kasi nagustuhan nila. So binenta ko na. Sayang naman. So ito, hindi ko alam ang tawag dito eh. Comment nyo naman guys sa baba kung anong mga pangalan nito. Ayan. Hindi ko alam ang pangalan nito, itong dalawang to. Yung parang gabi na maliit. Then ito, yung aloe vera. Dalawa to eh, nasa C R yung isa. Kasi maganda rin daw itong indoor plant. Nakaka, ano daw? Nakaka, anong tawag dun sa, parang naano niya yung hangin? To purify. Yun.
Then ito, ewan ko Chinese M ito eh. Pero maganda rito, galing to sa ate ko, binili ng ate ko. So ito naman, nagbonsai si Julius ng nyog. So yan o, nilagyan niya ng mga ganyan. Tapos binarnisan namin yan. Maganda yan kasi parang nagtitrend siya ngayon sa mga Facebook, yung mga bonsai na ganito. So dalawa tong ginawa namin. Tingnan namin kung ano magiging ano niya. Pero so far, maganda naman yung tubo ng dahon niya. Tapos ito, galing pa to ng Manila guys. Ito, binili namin to, uh, fifty pesos lang. Pero as in halaman lang siya. Tapos sabi nung binili namin is, lalagay mo lang siya sa tubig. Then, okay na siya kahit hindi mo siya lagyan ng lupa. Pero nung mapunta kami dito sa Batangas, nilagay ko siya sa lupa. Actually, dito siya unang nakalagay originally, dito sa pasong to. Pero dahil dumami na siya, so hinati ko siya sa dalawa. Then yung ate ko nagustuhan niya, so sinuwap niya, nag-swap kami. Yung isang ganitong paso, isang ganitong halaman, then ito yung kapalit. So maganda naman, di ba? So ito, nagkaroon ulit siya ng suwi, which is eto na siya. Di ba? Ayan. So nagkaroon siya ng suwi, so nilagyan ko ulit siya ng bagong ano. Tapos itong halaman na to, suwi na lang din siya nito. Ayan, suwi na siya. So, ayan, tumutubo na ulit yung panibagong halaman. Then ito, sabi zinnia daw siya. Uh, binigay sa akin ng isang customer ko rito sa tindahan. Suki ko na. Uh, shout out nga pala kay Michelle. Perez ba si Michelle? Hindi, no? Andaya. Andaya. So, yun. Shout out kay Michelle Andaya. Thank you for giving this beautiful flower and I love that color, violet. Sobrang na-inlove talaga ako. Tapos ito, rose. Ito ang special sa lahat. Yan. Kasi ang, ang hinahanap ko talaga, uh, itong zinnia na to, eh, pagpunta namin doon sa bahay nito, ito itong nakatalikod na yan, yan. Mother niya yung nagbigay sa akin yan. Yun, shoutout din kay Ate Darlene. Thank you sa rose. So, abangan ko kung kailan ito magkakabulaklak. So, ayan. Binilan ko siya ng bagong paso. O, di ba guys? Ayan na yung mga alaga ko. Ayan, di ba guys? So, sa terrace. Balak ko kasi maglagay dito ng second layer na para sa mga darating kong pangbulaklak. Ayun guys, ayan na. Yan na yung mga gusto kong i-share sa inyo.
Ayun guys, uh, thank you sa panonood po ng videos ko. Sana nagustuhan niyo yung mga alaga ko. And kung bago ka po sa channel ko, please do subscribe. Pakipindot lang po yung pulang, uh, pulang word dyan na subscribe. Then pakipindot na rin po yung bell para ma-notify po kayo sa mga susunod ko pa pong videos. So yun, thank you guys for watching. And please do like my all my videos para naman po sa para po para sa akin yun. Thank you guys ulit. Thank you, thank you.